Malalaki na po mga kabukids yung ating mga itinanim na mga talong. Oh. Ayan na sila. Namumukadkad na yung mga dahon. Tsaka dito sa kabila. Lumaki bigla. Actually ito nakakagulat yung side na to. Kasi nung tinanim ko, itong kabilang side mas malalaki talaga sila. Ito medyo bansot yung itsura niya. Pero ngayon, mas ano siya, mas nauna. Siguro dahil na rin po dun sa taga-abono ko, magaling. <laughs> Si camera girl ang ating taga-abono. Tapos meron pa po siya diyang tinanim na ano, additional sili sa gilid. Ayan. Yun nga lang yung pipino natin dito na ano na natanggal na natin kasi namunga na. So ayan, ito po yung mga una nating ginawang ano to, garden bed. Kaya dahil gusto na po natin ito lahat na malagyan ng gulay, mataniman namin. Pero ang gusto namin talaga naka garden bed. Kaya ngayong araw po ay dadagdagan po namin yung mga garden bed dito. So lalagay po tayo dito sa pagitan ng sitaw at saka nung okra. Malalaki na rin yung okra natin dito mga kabukids. Ano, lapad na ng dahon. So itong tatlo na to, nakapaganyan po yung pagkakalagay, pahalang. Ito naman, ang gagawin namin dito, sa gitna siya, tapos pag ganun. So ayan, meron po tayo mga ipin-repair na hollow blocks. Mga bagong-bago po to. So ginawa natin nung mga nakaraang araw na wala akong ginagawa. Kaya ginawa ko. Ayan. So yun yung ating goal ay maparami yung ating garden bed hanggang doon. Para kapag dumami sila dito, maganda yung ating gulayan. Bukids gulayan. So <laughs> may nagsasabi nga po, punuin daw namin nung ano, nung gulay sa bahay kubo itong ating bahay kubo. So subukan po natin kung kakayanin. Pero hindi ko po kasi alam paano magtanim ng linga. <laughs> Yun yung problema ko. <laughs> Eh, yun pa naman yung nasa dulo ng kanta. <laughs> Ayan. Gawin natin to.
Habang malambot pa yung lupa. Umulan kasi kahapon eh. <laughs> Kailangan tuwid na tuwid. Ito, medyo ano to eh, pabuntis. Ayan. Right. Marami-rami pong hollow blocks ang kakailanganin namin to para mapalibutan namin to ng magandang garden bed. Pero paunti-unti yan, mapupuno yan mga kabukids. Ito po kasi yung pinili namin sa halip na mga kawayan. Kasi noon na-try na po namin na kawayan. Eh hindi po siya nagtatagal. At saka medyo mahirap kumuha, malayo. Kaya nag-invest kami sa paggawa ng hollow blocks. Ito po kasi matagal lang kanyang buhay. Talagang mapapakinabangan. Hindi siya basta-basta nasisira. Ilagay ko dito yung mga munggo mo, no? Sa gilid, sa ilalim.
Oo. Sarap ng hangin.
Buti nga, humangin.
Kaso parang uulan.
Umalim. Ganyan lang, okay na yan. Huwag lang uminit, huwag lang umulan. Maalinsangan. Hindi mo pa nalalagay, tumutubo na.
<laughs> May mga natira.
May natira pala.
Ayan. So ito po yung ating ilalagay sa ilalim para kapag ka nabulok po siya, magsisilbing pataba. Balat po to ng munggo. Natanggal na namin yung laman niya, yung buto. Pero may pailan-ilan na naiwan. So okay lang. Yan po ang ating pandagdag doon sa bed. Bah, medyo mabigat pala.
Yung sa ilalim niya yung pinag-planeran.
Ah, okay. Kaya pala mabigat.
Oo.
Kalahati pala nito, Bob.
Mm.
Pinagplaneran. No? Ito, maganda rin to. Hindi na po namin malalagyan mga kabukids ng lag. Yung iba kasi nilalagyan nila ng mga kahoy-kahoy para pag nabulok, maganda yung lupa. Eh, itong ginawa po namin, ano lang siya, mababaw. Kaya yan na lang nilalagay namin. At meron din po tayong kahoy. Ito po kasi yung pinag-anuhan ng planer nung gumawa kami ng pintuan. So mabubulok po yan and gaganda rin yung lupa. Wow. Pantay. <laughs> Wow, <laughs> nice. Ang galing.
Ang bigat. Yeah.
Wala, maliliit lang yung ginawa ko eh.
Nabitin.
Kaya nga eh, <laughs> dapat kasi dito yung tumbok mo sa kanto. Sabi ko ito tumbukin mo eh. Ang galing.
Wala kasing eskwala eh.
<laughs>
Dapat to in-eskwala din eh.
Kailangan eskwalahin pa. <laughs> Magaling yung aking ano mga kabukids. Ano ba tawag sa'yo pag ganyan? Mason? <laughs> Mason ka na kasi hawak mo hollow blocks. Ayan, pangalawang plot na ating ginagawa. So bali ngayon meron na po tayong 5. Ito yung panlima mula doon sa kabila. Pero hindi pa po natin napupuno ng lupa kasi bitin sa lupa. Ito, malaki-laki yung lalagyan natin dito.
In-adjust ko dito. <laughs>
Ha? Dito ako mag-adjust.
Nabitin dito.
Mabitin.
Parang may isang hollow blocks na mali.
Ito yata pabuka. Tama lang, parehas lang bilang, ilang bilang yan. 2, 4, 6, 7. O, 7 din.
So, anong mali?
Yung naggawa. <laughs> Ayusin natin. Sarap ng tulog. Ito po yung ilan nating alagang itik. Yung marami po, karamihan ay naikulong namin doon sa net. Kasi yung kapitbahay namin nag-ano na siya, nagpunla ng palay. Baka pumunta ron eh. Itong mga to hindi gala. Kaya nandiyan sila sa labas. Matibay itong ating gawa na to. Ito po ay sariling gawa ko rin mga kabukids. Kaya sinadya ko talagang medyo patibayin para matagal mapakinabangan doon sa garden. Kasi maulan-ulanan po ito eh. Dahil nasa outdoor. So nakagawa po ako ng mahigit 100 para doon sa mga una natin gagawin garden bed. And yun, tuyo na sila. Kaya magagamit na.
Bakit ayaw mong gumapang? Sabi lalayo kasi nung ginawang ano, balag, kaya ayaw ko.
<laughs> Juicy pa sila. Pinaghirapan ko yan.
Buti nakasurvive po ito mga kabukids yung mga ano na to, tanim. Lalo tong sitaw, medyo sensitive din sa tubig. Ito kasi tinanim namin, tapos nagkataon, tuloy-tuloy yung ulan, yung mga bagyo-bagyo na magkakasunod. Kaya ang daming hindi tumubo dito. Yan, magkakaano yan sila eh, magkakatabi. Halos kabilang side lang yung tumubo, konti lang dito sa kabila. Pero okay pa rin, meron tayong mapipitas-pitas pang ulam kapag ka namunga. Sana lang magtuloy-tuloy. Ganda nga ng pagkakabalag <laughs> ni Jinky, oh.
<laughs>
Hindi daw yan magigiba ng bagyo.
Tibay yan. <laughs>
Tibay. Sabi ko kanina, pang limang ano no, pang limang plat. Pang anim na pala. Meron din po pala tayong ano doon mga kabukids, plat na ginawa. Ito. Ang tinanim po namin, medyo nilagay po namin doon kasi dibalag po ito. Nagtanim po kami dito ng kalabasa. Tapos balak namin, ang aming gustong mangyari, yung mga dibalag dito banda sa side na to para hindi masukal dun sa harapan. At ito na po yung update ang pag-aalaga ni Jinky dito. Oh, matataba. Hindi lang po yan sila magkakasabay na tinanim, kaya iba-iba yung haba. Ito yung nauna, meron ng bunga. Wow. Ano po ito eh, yung maliit na kalabasa. Yung laki niya parang ano siya, avocado, oo.
Avocado. Yung shape niya.
Oo. Tapos maliliit, mga tigi isang kilo lang. Tamang pangulam lang talaga. Yan, may bunga. Kaso nga lang, walang ano, bulaklak na lalaki.
Lalaki.
So, ewan kung ano mangyayari dyan.
Mabubuo kaya yan? Hindi, no?
Hindi.
Kailangan siyang mapollinate.
Mapulin.
Pollinate.
I'm pulling for you.
Yung mga kasabayan kasi nito, namatay. Kaya dalawa lang sila.
Ito na bansot. Nasa bayan niyo ba to?
Eto, mga kasabayan niya.
Ah, nabansot ko.
Doon may tinanim din ako.
No?
Kalabasa. <laughs>
<laughs> Kahit saan saan na lang. Papunta na dun sa masukal.
Malay mo, mamunga pa. Sayang din eh.
Ayun, may mga saging natin po doon. Kung napapansin po ninyo, malalaki na sila.
Meron po dyan na nakaraan, may bunga na hindi lang namin nakuha. Kaso ngayon eh masukal, hindi pa namin naasikasong linisan ulit. Sa mga susunod, malinisan po ulit natin yan.
Susunod na kabanata.
Sa susunod.
<laughs>
And ano pa bang, ay update din natin yung ating kalabasa. Ah, kalabasa. Yung mais. Mayroon po tayong tinanim na mais sa mga nakapanood. Dito po natin, oh, sweet corn.
Sweet corn.
Dito po natin inilagay sa pagitan ng mga guyabano. So ayan na po sila ngayon, oh. Malalaki na. Yan.
Si Bilog nagtanim nito.
Merong ano, may kuhol sa loob. Kinakain niya ba yan? Nabuhay ba lahat? Meron ding namatay.
Isa lang yata.
Malalaki na.
Yung hindi nabuhay.
Yan yung pinakadulo dyan.
Malalaki na.
Wala na dun, no? Yan na yung pinakadulo.
Wala na. Doon.
Nabuhay din naman. Oh, ito ba't may ganito?
Saluyot. <laughs>
Ay, ito pala nabansot.
Eh, nagtanim din ako guys ng saluyot.
Itong isa nabansot to.
Oo. Ito kasi naapakan. Kaya yan.
Ito malaki, oh. Konti lang po yan, kaya dito natin itinanim sa ano, sa gilid lang. So yun nga, kapag ka nagkaroon po tayo dito ng mga garden bed, magtatanim po tayo rito ng mga iba pa. Ito po ay sweet corn. Ayan. May kasama pala tayo. Akala ko tayo lang dalawa.
<laughs> Bagong gising na naman.
<laughs> Laging tulog.
Ang batang laging tulog. Sinusulit niya habang bata pa siya eh. Kasi pag ano niya daw, paglaki niya na, maglalaban na daw siya.
<laughs> Pwede naman na ngayon. Grade 1 na. Marunong ka na maglaba ng damit mo?
Ah, marunong na. Merienda po tayo. Gusto mo hopya?
Siyempre. Alangan naman ayaw, di ba?
<laughs> Hati na lang tayo dito sa isa. Ako si Betty. Ikaw si Sarah. <laughs> Hati. <laughs> Di ba ganun si Betty? Ay, hindi niya pala alam yun.
Sarah and ano yun?
Munting prinsesa.
Betty ba yung isa doon? Akala ko Minchin.
Hmm? Si Miss Minchin yun, yung masungit.
<laughs>
Ayan, meron din tayo dito mga pinagbalatan mga kabukids ng gulay at itlog. Shell. Ikalat ko.
Okay.
Ikaw daw.
Uy. Ano yun?
Balat ng saging.
Kala ko may suman.
<laughs> Maganda tingnan dito. Pag napuno natin yung garden bed.
Ah.
Maganda tingnan.
Sana mapuno. Kailan kaya?
Kaway-kaway! <laughs>
Lamig. Oh my God! <laughs> Tag-ulan na naman! Itik laro-laro lang sa tubig. Dahil nagatago.
Naantala na naman yung ating trabaho mga kabukids. Biglang umulan. Pero okay naman, nakagawa na rin tayo ng dalawa, pangatlo na yung ginagawa namin. Ayun, pag hindi tumigil, bukas ulit. Pagpapatuloy.